Hi, ang ganda talaga ng araw ngayon. Nakaka-boring, makahanap na nga lang ng bibiyayaan. Uy, parang kilala ko to. Kilala kita. We, di ba ikaw yung sibihan ng pogi ng bata? <laughs>
Hindi kayo natatakot sa akin?
Hindi po. Pogi po ako daw. Pogi niyo po.
Ay!
Oo, siya nga yun. Haha, oo. So, titingnan natin yung garden niya. Oh my God, ito yung garden niya. Mukha siyang poor. Ang liit ng moon melon niya. Tatanungin natin siya kung meron siyang pangarap. Ala, ang liit naman ng raccoon niya. Legit ba, ROLYN JAY? Pangarap ko, raccoon. Oh my God, may pangarap to si Ethan. Hindi pa ako nagtatanong kung ano yung pangarap mo. Ano ang iyong pangarap, Ethan? Oh my God. Ano kaya pangarap ni Ethan? Sabi niya, raccoon. Ito na mismo, raccoon na to. Nasa mukha ko na ang iyong pangarap. Hawak ko na ang kanyang pangarap. Pero wait lang, ang dami sumusunod sa atin. Legit nga, ROLYN JAY. So, beblessingan na natin si Ethan.
Magpakailanman hindi magbabago
Ayan, nablessingan na natin siya. Thank you. Oh my God, tinan niyo kung magkano to.
ang Wow!
Oh my God, seven hundred forty-four trillion. Saan na siya?
Bago.
Ayan, meron na siyang raccoon at meron na siyang trillion shekels. Meron na naman tayong natupad na pangarap. Kanino at sino naman ang tutuparin natin ng pangarap?